Hey guys, uh, good afternoon everyone, no? Merry Christmas, no? Pasko ngayon, no? Nalampo ko guys, no? Uh, to, tungod kay ako po ang ila usa ka pag-umangkon nga vlogger, no? Luoy ko nilang duha tungod kay wa na gyud tayong buhi, no? Siya natin ito na kang luha na, yan natin, no? Siya nita, no? Ako
Oras na walay,
Milakon magod ko
ah uh,
oras na walay mga bana.
dong.
ako guys, ako lang noon nung i-video no tungod kay siyempre ako vlogger din ako niya, tapos daghan man sa kong mga obligasyon. So, ang akong purpose nito para po kanay mga dagko dihang mga blessing na mga mayayaman, na mga blessing, marami mga mayayaman, no, na makapagbigay, no, ng blessing do sad sa ila, no, nga siyempre mga tiguang na niya way nagbuhi, no, lisod po ng pamilya guys, no, asa maluoy diha, no.
Sa usa ha. Sa usa ha pag-interview.
Usa may trabaho nimo ya? Ya natin. Ang trabaho nimo.
Unsa may trabaho do nga mag angam wa
Wa dito.
Unsa may trabaho din nimo ya?
mag mag-ungkos kabaw.
Ta magkuha na gyud sa kabo.
Kabaw ni Budoy.
Nya karon unsa may kuha nimo nga trabaho nga lain?
Wa nag kuan ko nag abis ko ubod.
Ta na guys, no, ka kaluoy kay, no.
Ilang baboy ni Budoy po tabang ko dong.
Oh, luoy luoy kay guys, no, ta.
Wa na mo mohila ko.
Hmm. Luoy kay guys, no. Hilag na si natin guys, no. Ta untang na may blessing guys, no.
Mag mag mutabang ko sila kay di ta kakaon og di ta motabang sa pagkanon.
Hmm. So, pertig yung luoya guys. Yun na na nga sitwasyon. Nakamo na man tigaw sa mga dagko o blessing diha, mga kwartahan, mga mayaman, na sana may mabuting puso niyo.
Tag
Bisag gamay lang ko, bisag sinsiyo lang.
tag maluoy, tag maluoy na.
Mm, bisag sinsiyo lang guys, sinsiyo lang. No? O wag ba? Ikaw, yan ita, sa may imong kuan.
Tan, nangobra ko gahapon ko na bisag high blood ko.
Ibot sagbot.
Ibot sagbot parang kapalit ko tambal.
Mm, tanaw guys. O nangubra lang gani.
High blood ko.
O bisag lagas, um, senior citizen na. No?
High blood pa.
Pila pila edad nimo ya?
Sesenta y siete.
sesenta y siyete, no guys? Imo ya natin.
Sesenta y siete.
setenta y siyete ka na, ikaw ya.
Hmm.
Ako setenta y tres.
Oo na mga sini, mga kuan na gyud guys, no?
Ana.
Kailangan gyud tulungan guys. No, sa mga mabubuting puso diha kana may mga daghan ng blessing, mamayayaman, sana guys bisag piso lang, no? Maipon niya piso-piso para po maibigay ko sa ila, no? Kaya ako di po ko dato guys, pobre ra po ko. Ako nagpasamantala lang pud ko. Nabasin to sa social media, ako bilang isang vlogger, ilang pagumangkon na unta, may may tagunay mo tabang pud gamay, no? Para sa ila.
Nya pa akong mata daw nga nagkuwap.
Oh, luoy kay sila guys.
Akong mata, ma'am, palitan nagtambal.
Ako niya pa akong waiter. Lipong pa ko.
Daghan daghan ko sakit eh.
Na sana guys, matulungan mo sila si Ya Nating, si Anita, no?
Nakay kami
Buutan po na sila guys. Napakabait po na mga iyaan ko yan. Buutan, buutan po yan sila, no?
um,
Wala pong ma-istorya, wala ko masabi sa ilha. Munang iko nga, ampo lang mo, tagaan ko na kang blessing, kasi may share ko. Kasi ako daghan po ko obligasyon guys, may kong obligasyon, no? Pobre na po ko rin ko dato. Mo ni guys, na ko'y hatag nilang karon pamasko. Mao gyud ako mahatag na kay ano, gibahin-bahin po na ako akong kwarta karon tungod kay na ako'y gibahin-bahin na po na akong kwarta po ang ako ra po kay kung nakoy blessing on mo share gyapon ko sa ila.
Wag.
Sa akong kaugalingon bulsa na ako nga kwarta ngay no, bisag wa pa ko'y mga dagko nga mga achievement sa vlogger, no.
ah, pam, pamalit na mo tableta, bugas,
Ano guys, no, na ako'y hatag nila guys.
Wa gani mi handa gabi sa Pasko.
Mm.
<laughs>
Para lang mao ra gyud ni guys, mao ra gyud na gyud nabilin kay akong gibahin-bahin ang kwarta, no. Mao ra gyud gibahin-bahin. So kini kay mao ra gyud nabilin, ako lang ni ipabahin-bahin sila guys, no.
ah, tao,
Tag four hundred sila, no.
ah,
Manang ni at least maka makapalit sila tambal or bugas.
palit ni tambal o bugas.
Sari lang kay kung naay blessing guys, nga moabot mas mudako pa, no.
Ako matapalit ang ko.
Guys, ako ni hatag sila guys, no. Yan, bye bye guys.